Magandang umaga mga kasari. May bumili ng hotdog mga kasari. Ang tigas ng ano, babaran ko muna ng tubig. Eh, tigas.
May choco na?
Naku, wala akong mabiling red choco.
Anong bago mong binili?
Ano lang, ito kombi, Hansel, Hansel na walang palaman at saka pita.
Siya ano na lang.
Ito oh, red cheese.
Ito. Tatry ko nga yan.
Ilan?
Isa lang. Try. Parang hindi yata yung ano yung tagtag eh. Sige, yan na. May tiger ka?
Kombi.
Tiger.
Ay, wala na pala akong tiger. Sabi niya kagabi, kumuha daw ako. Ang alam ko, marami pa. Ayun, Paji Bar.
Ano na? Five bar na lang. At saka isang saka isang
Kombi. Magkano?
ah, ah, yan, Bambi. Isang baka isa yan. Ay, bigat, bigat ang kamay ko.
Ah.
Tada!
fifteen at saka sixteen.
Tsaka ano, stick. Stick at coffee mate. Wala kang salabat.
Wala na. sixteen at ano, thirty-one. At saka anim na piso. thirty-seven.
Hindi ako nagbibilang.
thirty-one at saka six. thirty-seven.
Ah, ah. Good morning. Mm. Okay na.
Okay na.
Ay. Bye.
Magandang umaga mga kasari. Ah, pakita ko lang sa inyo yung pinamili ko kahapon. Ayan, ah, nabuksan na ito kagabi mga kasari kasi may sabon kasing nailagay dun sa loob. Baka mga moy sabon yung mga, ano, mga tinapay. Kaya kagabi pa lang nabuksan ko na ito. Ayan. Ayan ang laman nito mga kasari ito. Oh. Ay, isang balot na pita at saka isang balot na Skyflakes. Ayan yung mga sabon-sabon. Oh. Nilabas ko na kasi para hindi mga moy sabon yung mga tinapay. Tapos kanina, ayan, may bumili kanina ng, kani-kanina lang, may bumili ng kombi. Kaya nabuksan ko na tong kombi. Ayan, tapos wala akong mabili ng Red Choco. Kaya re Riches lang ang nabili ko mga kasari. Oh. Ayan, Riches lang nabili ko. Tapos isang balot na ano, Hansel na walang palaman. Tapos bumili rin ako ng ano, isang dosenang mantika mga kasari. Ah, malinaw yung binibili ko mga kasari kasi ayaw ng ano, ayaw ng mga customer ko ng kulay dilaw. Kahit, kahit mahal, binibili ko pa rin, malinaw pa rin binibili ko kasi nga ayaw nga nila ng kulay dilaw. Alam niyo ba mga kasari, dito sa labasan, mga tindahan sa labasan, hindi sila nagtitinda ng malinaw kasi sobrang mahal nga. Pero ako kahit yung ano, kahit mahal, binibili ko pa rin kasi nga ayaw nga ng mga customer ko. Kaysa naman bumili ako ng dilaw, wala namang bibili. Kaya kahit mahal, binibili ko pa rin yung malinaw.
Ayan. Ilang araw din ako walang mantika mga kasari kasi nga nung Martes hindi ako nakapamili. Ayan, namili ako kahapon Huwebes ng gabi. Namili ako. Yung pinagbentahan ko umaga ng Huwebes maghapon yun. Yun ang pinamili ko. Tapos nanghiram na lang ako sa anak ko ng pangdagdag kasi wala pa namang isang libo yung napagbentahan ko. Kaya nanghiram muna ako sa anak kong bunso. Ayun. Tapos ito pa mga kasari, mga dilata, mga konting dilata lang pala. Dalawang corned beef at saka dalawang meatloaf. Tapos corn, corned beef na C D O na maliit lang, dalawa din. Ayan, yan lang binili ko mga dilata mga kasari, yung mga importante lang. Yung pinamili ko kahapon mga kasari, yung mga importante lang talaga. Hindi nga ako nakapamili ng mga ano, ng mga chichirya. Kasi inuna ko muna yung mga importante, yung katulad ng mga tinapay. Ayan, yung mga pangbaon-baon. Ayan. Inuna ko muna. Hindi muna ako namili ng mga chichirya. Nasaid na nga mga chichirya ko mga kasari. O wala nang nakasabit. Ayan, wala nang nakasabit sa mga chichirya ko. Tapos yung mga, ito mga sabon-sabon, kala. Ayan. Kala. Ah, Surf ni Jumbo. Ayan, dalawa lang binili ko. Tapos, Tide na Jumbo, tatlo ito. May bumili kanina ng isa. Tapos, ayan mga kasari, nakabili na ako ng Safeguard. Mayroon na uling ganitong Safeguard. Ayan. Mayroon ng ganito. Ilang grocery kami na wala kami mabiling ganito mga kasari. Bumili ako anim. Tapos, Head and Shoulder. Ayan, may pring isa. At saka keratin na cream silk. Ayan, cream silk siya na keratin. Ayan, isang dosena. Walang pre ngayon to nung isang beses nakabili ako nito mga kasari, may pre siyang isa. Tapos, mayroon pa ditong, ayan, doon sa ibang grocery namin to binili. Ayan, Surf na fabric conditioner, bali dalawang ganito. At saka, dalawang ano, Surf liquid. Ayan, dalawang tiga-anim. Aba, isa lang pala binili niya mga kasaring ano, fabric. Dalawang Surf na liquid na tiga-anim. Tapos, Surf na ano, fabric. Isa lang, isang anim lang pala binili niya. Walang pre. Walang pre yung nakuha niyang ano. Doon kasi sa una namin pinuntahan mga kasari, wala kasi nitong Surf liquid. Kaya doon kami pum-, doon pumunta yung anak ko sa kabilang grocery. Doon siya bumili ng ano, Surf liquid. Ayan. Yan ang pinamili namin kahapon mga kasari. Ayan. Tsaka yan. Nasa ano lang napamili namin, nasa one, one four lang. Pero one five yung dala ko kahapon. Pero one four lang yung napamili ko.
Butit nakapamili ako kahapon mga kasari kasi yung lagayan ko ng tinapay, mga biskwit ko doon, wala na talagang laman. Ayan, tapos yung mantika ko kahapon, ang nung umaga, ang daming naghahanap ng mantika. Wala na akong maibigay. Kaya yung pinagbentahan ko kahapon ng araw ng Huwebes, wala pa isang libo. Pinamili ko na talaga, tapos nanghiram na lang ako sa anak ko ng pangdagdag. Kaya ayan, nakapamili, nakapamili rin mga kasari kahit paano. Kasi nga nahiram nga yung pera ko mga kasari, kaya hindi ako natuloy yung namili nung ano, hindi ako natuloy nung namili nung araw ng Martes. Ang araw nga pala ngayon mga kasari ay Biyernes na. Ayan. Di-display ko muna mga kasari. Ayan mga kasari, o tingnan nyo yung lagayan ko ng biskwit, said na said talaga. Yung mga chichirya, ayan, kahit isa walang natira. Kaya pinilit ko talagang namili kahapon mga kasari kasi nga sayang yung benta. Eh, pangbaon-baon din kasi, mga pangbaon-baon kasi yung mga biskwit na to mga kasari, o kaya kahit paano mabenta yung aking mga biskwit kasi pangbaon-baon. Pag may klase kasi mga kasari, eh, may customer talaga akong nabili ng mga pangbaon ng mga anak nila. Ayan. Bali ano lang pala itong nabili kong mga biskwit mga kasari, ah, limang klase lang. Sana bukas makapamili uli ako bukas. Pero ano na bukas, Sabado. Wala nang pasok bukas. Baka mga linggo pa siguro ako makapamili uli. Para saktong kinabukasan may pasok. Ay mga kasari, magdi-display muna ako mga kasari.
Ayan mga kasari, ah, na-display ko na yung mantika ko mga kasari, oh. Dito sa taas mga kasari, ah, hindi ako nakapamili ka, hindi ako nakabili kahapon ng ketchup na nasa bote. Nakalimutan ko. Kasi nga hindi ko nadala yung listahan ko. Ayan, oh, naglista-lista pa ako kahapon mga kasari, oh. Nakalimutan ko. Kasi kaya ko hindi na lang ito mga kasari kasi nasa one five na lang yung dala kong pera. Kaya ayun, nakalimutan ko yung ketchup na nasa bote. Ayun, bungi-bungi yung nasa ano ko mga kasari, oh. Yung nasa plastic bottle na mga ano, mga suka at saka ano, suka at saka ketchup. Nakalimutan ko kagabi. Ayan. Ayan, nagkalaman-laman na yung aking mga dilata doon mga kasari kahit paano. Sa ano pa kasi magbabayad yun mga kasari. Sa katapusan pa daw niya ako babayaran doon sa perang inutang sa akin ng Martes. Kaya ganyan-ganyan muna ang tinda ko ngayon mga kasari. Ayun, yung ketchup kong nasa pack wala na din. Sana bukas makapam-, ah, makapamili ako bukas. Ayan. Ay mga kasari, nakabenta na ako ngayong umaga ng four hundred. Ayan, malaking bagay na rin yan mga kasari. four hundred, ano ng oras ngayon. Alas sais na, maliwanag na oh. Ayan. Ayan yung chichirya natin mga kasari. Ayan, wala muna tayong chichirya ngayon. Ayan, basta yung importante lang kasi muna binili ko kahapon mga kasari. Ayan, nagkalaman-laman na yung aking lagayan ng biskwit. Mga importante muna binili ko mga kasari kasi nga yung chichirya naman eh, ano lang yan. Mga pag walang pasok o kaya pagdating sa hapon, nabili yung mga bata. Pero importante talaga yung mga, ano, mga biskwit pang baon-baon nila. Ayan. Dito, ito, yung mga shampoo-shampoo ko, ito ang mga kumpleto. Ayan. Yan ang mga kumpleto. Ayan, mga sabon-sabon kumpleto ako kasi nga marami nga akong stock nung, nung isang linggo. Marami akong stock na nabili. Ayan, kumpleto ang aking mga sabon-sabon ngayon mga kasari. Ayan. Mga chichirya lang naman ang wala mga kasari. Ayan, yung Kopiko Brown lang na wala doon. Wala na akong ano, nor na ano pala. Nor na mix, nor sinigang mix. Wala na akong malaki, maliit lang uh, mayroon. May bumili kanina. Malaki sana. Sabi ko maliit na lang yun, maliit na lang binili niya. Ayan. Ito yung aking mga pigtas-pigtas na mga ano, sari-sari ang laman oh. Mga kape. Ayan. Mga masitas. Ayan, pinagsama-sama ko lang yan dyan mga kasari. Sa maliit na lagayan. Ayan. Ay mga kasari, ah, hanggang dito na lang muna tong video ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.